Welcome to my vlog. Okay, gi-vlog na ko si Brodex. Ang anak sa kong agalon, Andre Boy. Hi, pa, hi po. Hi dito sa cellphone. Andre Boy, hi. Pag-hi. Sige na, pag-hi. Sige na. Anak ni Mamay. Uh, vlog me, Andre Boy. Ah, Andre Boy. Pauli na mi sa balay ni Andre. Ah, shortcut ra nato ni ha. Pa, hi na, hi. Pag hi. Andre Boy. Okay.
Hindi ako aswang, pero handa akong kainin ka anytime.
Welcome to my vlog. Okay, gi-vlog na ko si Brodex. Ang anak sa kong agalon, Andre Boy. Hi, pa, hi po. Hi dito sa cellphone. Andre Boy, hi. Pag hi. Sige na, pag hi. Sige na. Anak ni Mamay. Uh, vlog me, Andre Boy. Ah, Andre Boy. Pauli na mi sa balay ni Andre. Ah, shortcut ra nato ni ha. Pa, hi na, hi. Pag hi. Andre Boy. Okay. Guys, nata diri sa tindahan. Ug naa pod sila mga baligyang motor diri. Mao ni siya mga baligyang motor diri sa Barangay Taclobo ra ni ha. Oh. Tanawa guys. Kita rin ninyo ang motor. Sinaw kay guys, walay problema na. Mao ni siya mga baligya diri motor. Dinher na og maganahan og mga pisa na kita. Mga pisa sa motor. Oh. Mao ni ako ang suki diri guys. Ah, si nanay. Si nanay guys, oh. Yan. Okay kay na guys. Og ganahan mo mga baratong mga motor, ara ni dire sa Barangay Taclobo. Ug mga pisa, daghan-daghan tang mga motor diri klase-klase. Okay, salamat nay. Okay. Dinhera. Ug dinhera ta magtapos ani atong mga motor na baligya diri. Hmm, diya lang. Daghan ra mo kapilian atbang lang ni siya sa Star Oil. Guys. Mo ni siya guys ang sa Star Oil. Og ganahan mo mangita og mga, mga motor na maayo, naa po dinhi. Hmm. Ganahan mo mekaniko na tarong, tuwa po dito. Oh, daghan ang kapilian guys na yung mga motor dire oh. Mo ni ako ang siging suki. Mo ni mga motor nila guys.
Okay. Hindi na magtapos. Okay. Salamat kayo sa makakita. Ah. Ginamog mga pisa, daghan po tag mga pisa dire ha. Ah, dire ra ni sa Barangay Taklobo. Hmm. Mga sari-sari na gusto ninyo. Na po si Tonton Gutierrez ato ug si Richard Gutierrez oh. Magpinsan yan. Hmm. Yan. Sige guys, putulin muna natin kasi may binili lang ako.